Ah, marami marami salamat po kay Mayor at kay Vice Mayor.
Uh, thank you.
Yan. Thank you po. <laughs>
Pagkatapos ng napakalakas na ulan nitong nakaraang araw ay biglang binaha yung ilang barangay sa Pinamalayan. Lalong-lalo na yung mga nasa mababang lugar at kasama ang barangay Santa Isabel. Noon pa man, maski nung bata pa ako ay talagang kapag ganitong panahon na expected na nababaha dito sa amin dahil din talaga sa amin ang bagsakan ng tubig na nanggagaling sa ibang barangay. Kaya naman, sanay na sanay na kami sa mga ganitong sitwasyon. Tanda ko pa nga ni nung bata pa ako ay di ni kami naliligo sa baha. Tapos maghanap lang kami ng tumbang puno ng saging tapos inasinugno namin para may pantawid gutom. Pero iba na ngayon, dati kasi isang linggo pa pagkatapos ng baha kami magkakaayuda. Samantala ngayon, may paayuda agad ang ating mayor. Yo, what's up mga tanga? At eto na nga yung natanggap nating ayuda galing sa D S W D. Siyempre, hindi ito magiging posible kung hindi dahil sa ating mga mabilis na government officials. So, meron tayong kape, chocolate drink, parang apat na kilong bigas at ato, at sampung delata. So, meron tayo dito fresca tuna. Parang ito ay apat na piraso yata sa pagkakaalam ko. Tapos, Youngstown sardines, dalawang piraso, at Youngstown corned beef. Talaga namang anong ganda ng umaga pag ng mga bumungad sa iyo. So, binisita kami ni Yorme at ni Vice, tapos kinamusta yung aming sitwasyon. At nagbigay na rin sa amin ng mga food packs.
Ah, marami marami salamat po kay Mayor at kay Vice Mayor.
Uh, thank you.
Yan. Sana all.
Sana all na lang talaga pag ikay patulog-tulog sa pansitan.
Ah, tatay. Tatay, sa camera.
At pagkatapos noon ay sinamahan ko si Azrael para magpa-enroll dahil isang linggo na lamang at pasukan na. Kung mapapansin nyo, iringani pala isa nauhan at nag-teleport baga kami. Kanina lang ay nakapila sa ayuda, yan o. So, nandito na kami sa Jose L. Basa Memorial Elementary School. Kalain mo yun? Grade three na agad rin malikot na batang ito. So parang kailan lang nung iri aming inagawa. Kasabay ng pag-enroll ay kinuha na rin yung kanilang timbang at yung kanilang tangkad.
Hello guys! Tapos na ako mag-enroll at maglalaro na ako ng Roblox sa bahay.
Pagdating sa bahay ay hinanda ko na rin pang malakasang kalan para magluto ng ulam panghapunan. Matikim-tikim man lang ng inihaw na liempo ay lagi na lang karne ay. Karninas. Di na nga niya ako nagpalingas ng apoy sa gasol at para naman mabilis-bilis. Huwag lang ninyo iriagayahin at baka hindi kayo sanay ay makasunog pa kayo ng bahay ninyo. Magaruti ka pa.
Hanggang dito na lang muna mga giliw kong manonood, at kung bago ka pa lang sa aking page ay inaanyayahan kita na mag-follow man lamang at nang ako naman ay ganaganahan mag-vlog. Ito po si Fortu T V na nagsasabing mag-ingat palagi at manatili po tayong tanga, tapat at nagmamahal gabi't araw. Maraming salamat po.
Na please, wag nang mainis. Bumalik ka na sa'kin.